Nagbabalik po ulit kami. Ang dami interruption ng mga video namin. Babalik po kami. Papakilala ko ulit sila, mga ibang membro. Lapit camera, lapit. Dito. Ito po, si Derek on guitar. Kasi nalipat yung cameraman to kanina, yung nakaraang video, yung Smile in Your Face. Ito na naman yung, ito si <laughs> Julius sa Oh, Imaginary Drums.
Imaginary Drum.
At ako ulit sa vocal. Start na ba kami? Start na ba?
Sige, sige, sige.
Alright. Okay mo na, ulit.
Ay, loko, red light.
Cameraman namin. Cameraman. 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 Ano? Pati Raulo. Nakakahiya kayo.